Naganap na ang pinakahihintayng kasalan nina Angelica Panganiban at Gregg Homan. April twenty, twenty twenty-four at Siargao Island, Philippines. Ginanap ang kanilang pangalawang kasal at ngayon ay beach wedding. Napakaganda ni Angelica habang lumabas at bumaba mula sa gawang native cottage at naglalakad ito papunta sa venue ng kanilang kasal. Unang naglakad papuntang altar ang groom na si Gregg kasama ang mami nito. Kasunod naman sa kanila si Kim Chiu at ang partner. At ang sumunod naman na naglakad ay si Bela Padilla kasama ang kanyang partner at ang mag-asawang Ryan at Judy Ann Santos Agoncillo. Napakaganda naman ni Glaiza De Castro na naglalakad ng solo at sinundan naman ito ng mga A B S C B N bosses. At ang pinaka-cute na angel nina Angelica at Gregg na si Baby Bean, bitbit ang basket ng bulaklak with smile pa ito. At dahil huminto na ito sa paglalakad, sinundo na lang siya ng kanyang daddy Gregg at sabay naglakad papuntang altar. At ang pinaka-excited sa lahat na makita ang pagbukas ng puting tilon at tumambad ang napakagandang bride. Halong ngiti at iyak ang makikita sa mukha ni Angelica Panganiban sa sobrang kaligayahan. Habang naghintay sa kanya sina Gregg at Baby Bean sa altar at nakatingin sa kanya habang naglalakad ito. Todo smile naman ang mag-ama na nakalapit na sa kanila si Angelica.
Dito uumpisahan na ang seremonya ng kanilang kasal habang nakaharap sila sa dagat.
Angelica Bati Panganiban, take Greg Alan Homan as your favorite person.
At ang nakakatuwa, instead na bata ang magdala ng kanilang wedding ring, si John Prats ang naatasang magdala nito sa kanila. Si John Prats ay best friend ni Angelica Panganiban. Naging emosyonal naman lahat sa naging wedding vows ni Angelica Panganiban.
Sa ilalim ng buwan at sa pagsikat ng araw, patuloy kong hinaharap ang buhay mag-isa.
Hanggang sa matapos na ang seremonya ng kanilang kasal, hiyawan ang lahat ng sinabi ng "Kiss the Bride." Super happy ang mag-asawa habang dumaan sa mga bisitang dumalo at isa-isa silang kinakongratulate. Nagkaroon naman ng photoshoot ang lahat ng abay sa kanilang kasal. Sa kanilang wedding party, nakabihis na ang mag-asawa at nagsayaw sa gitna habang naka-smile si B B B na nanood sa kanila. At ang kasunod naman na sinayaw ni Greg ay ang anak nilang si B B B. Walang katumbas na kaligayahan ang makikita sa mukha nila, lalo na si Angelica Panganiban na matagal na ang pangarap na magkapamilya. Napaka-happy nilang tatlo na sumayaw at super sweet ni B B Bean dahil hinalikan niya ang kanyang mommy at daddy. Ibang paraan naman ang ginawa ni Angelica kung paano makuha ng mga babae ang bouquet.
Nagbigay ng dance performance ang tatlong malalapit na kaibigan ni Angelica na sina Kim Chiu, Bela Padilla at Glaiza De Castro. Kinantahan naman ni Anne Curtis si Angelica at minsan ay binigay din nito ang mic sa bride. Ganadong-ganado sumayaw ang dalawa sa party na sina Ann at Kim Chiu. Samantala, narito naman ang mga kuha sa photoshoot ni Angelica habang suot ang wedding gown niya. Kahit mami na ito, lutang pa rin ang ganda ni Angelica. Simple but elegant gown.
Look over my head. Lower pa yung left arm. Yan. Lower the book yung
Nakapaa na may parang design na kwintas ang mga paa ni Angelica. Talaga naman napaka-unique tingnan.
Fifty ang birth mo.
Mga masasarap na pagkain ang inahanda para sa kasal at mga makukulay pa ito.